Hello everyone, magandang gabi sa inyo lahat at magandang umaga. Saan man kayo sulok ng dako na naroon. Narito po tayo ngayon ay upang magbigay sa inyo ng konting idea sa pag setup ng soundcard. Ng soundcard po. Okay? Unang-una po nating gagawin ay ito, nilagay natin yung lagayan ng yan, ito. <clears throat> Ngayon, dahil sa nalagay na natin yan, ang gagawin naman natin ay ang paglagay ng mic. Ito. Okay? Dito lang po tayo natin yan ilalagay. Yan, dito po pagka yan ang maakyat. Yan, sa mga SY. At syempre, susunod dyan ay yung mic. Ayan, ito yung mic. Taas lang natin ito. Syempre, para makita natin yung ating ginagawa. Ayan. Ayan. At syempre, pagkatapos natin yan, ayan. Ay, syempre, ilalagay natin dyan. At itong kanyang pansala ng laway kuno. Ayan. Ayan po. Pansala ng laway kuno. Okay. Ayan. Ganyan. <clears throat> At syempre, ilayo-layo natin yan. At ang susunod naman natin ay ang soundcard. Ayan. Ito po yung soundcard. Kung inyo pong mapapansin. Ayan. Ayan. Ito po yung soundcard. I-open natin. Ayan. Kita niyo naman yung soundcard. Okay? Ito po ay meron po siyang, itong klaseng soundcard ay meron siyang Bluetooth. Ayan po. Ngayon, pagka naka-open yan, ang ginagawa ko, kapag yung isa kong gadget, itong ginagamit kong pang ay dito siya nakakonect.
sa Bluetooth nito, ang soundcard na to. Kasi yan ang ano. Tapos, kasi ito ay hindi pwedeng, siyempre ang Bluetooth ay hindi pwedeng sabay sa isang ano, sa isang Bluetooth. Dalawang gadget sa isang Bluetooth, hindi magkasabay. Bibihira ang ganun na ano, na system ba. Kaya ang ano niyan ay ang isa ay nakalagay sa yung mayroong wire para sa isang gadget. At ito po yun. Ito. Ito yung para sa isang gadget. Kung meron kang CP or laptop o ano, ito yung ginagamit. Para dito natin ilagay. Ayan. Ayan. At dito po natin ilalagay sa gitna. Bandang gitna natin siya ilalagay. Ayan. Diyan po natin siya ilalagay. Kasi itong isang gadget natin, siya po yung pang-akyat natin sa SY o kaya naman sa Blue Apps. Yun. Yan. Yan po yung mga ano natin. Ngayon, pagkatapos natin dyan, ay ilalagay naman natin yung extra mga wire. Ito. Para ito naman, kung meron kang ano yun na speaker na maliit, na Bluetooth din, ay pwede rin to. Yan. Tapos, dito natin yung ilalagay sa, ayan, headset. Ito yung headset, tapos ito yung earphone. Ayan. Headset tsaka yung speaker. Ayan. Headset tsaka speaker pala. Ayan. Ayan. Tapos, itong ano naman, ito ay yung sa mic natin dito, sa dulo. Ayan. Ayan. Naka-set up na siya. Ngayon, ito yung ating yung ano, lumang-luma na headphone. Ito ay nakuha lang ng aking bayaw sa basurahan. Kaya, ayan. Maigi naman at napakinabangan pa. Ayan. Isasalang natin yung isang ano. At makikita niyo naman, no? Lumang-luma din kasi mga kalas-kalas na yung kanyang pintura. Pintura yan eh. Ayan. Ito na. Dito natin siya isasalang. Ayan. Diyan natin siya isasalang. Yan. Ngayon, yan ay susubukan natin.
Mamaya, mag-ano tayo, i-connect natin doon sa isa tapos i-ano natin dito sa isang gadget. Okay? Kaya para malaman nyo kung accurate yung ating ano. Pero bago ang lahat ay meron pala ako sa inyong iti-tape sa paglagay ng microphone. Okay? Ito yung pinaka-importante rin sa atin. Hindi natin masyado na naiintindihan ang paglagay ng microphone. Pag kayo po naglalagay ng microphone, kailangan yung pinakaharap ng microphone ay nasa iyong harapan. Hindi po siya yung nakatagilid o saan pa man dakong nakaharap. Kailangan parang ganito. Ito yung microphone, yung nagbibigay ano sa'yo. Kasi yung ibang microphone ay nakaganito, nakapahiga. Kaya yun, pagka gumagamit ka ng ano ay naka ano siya, pwede mong ipababa. Yan ang ano niya. Ngayon, itong mga ganito ay hindi. Nakaganyan ang kanyang microphone, nakatayo yan. Yan. Ngayon, pag ikaw naglagay ng microphone, kailangan nakaganyan, nakaharap sa'yo yung pinaka microphone. Kasi ano siya eh, kung titignan mo siya ay para siyang speaker din siya na maliit. Dito yan. Kailangan. Hindi po siya nakatagilid sa'yo o saan pa mang nakaano yan pag ikay nagsasalita kasi hindi maganda yung boses niyon. Okay? Kailangan nakaharap yon. At paano natin malalaman kung nakaharap sa'yo yung microphone? Dito lang po sa pinaka ano niya. Ito. Itong lock. Yan. Nandito lang banda ang pinakaharap ng microphone. Dito yan banda. Kaya pag kayo po nag-ano, kailangan siguraduhin nyo na yung pinakalock ng microphone ay nasa inyong harapan lang. Hindi po siya nandito sa gilid o saan pa man kasi iba ang posisyon ng kanyang pinaka ano niya. Kaya yan ang ano. Kaya mamaya subukan natin umano para malaman ninyo. At syempre, yun ang ating gagawin para totoo yung ating sinasabi. Okay? Tayo mag ano doon sa isang gadget. Doon tayo magre-record at ipapasa natin dito dahil kasi hindi na tayo nag-edit ng ating mga beat. Kaya yan. Kaya ano pa ang hinihintay natin? Tara, let's go! Ito po yung ating sample para malaman ninyo kung bakit minsan iba yung ating sound sa ating microphone. Okay? Unang-una, ipapaliwanag ko. Kailangan itong microphone natin, yung pinakapindutan niya.
Yan. Yung pinakapindutan niya ay naka-entrada sa iyong katawan. Nakaharap ba? Kasi yung kanyang microphone ay hindi po siya katulad ng ibang microphone na katulad sa mga headphone na yung microphone niya ay bilog. Diba? Nakaano siya, saka yung mga ano dito, yung ano, bilog yun. Parang ganito. Yan. Ganito, nakapahiga siya. Nakapahiga. O, sample ko yung itong 10 piso, nakapahiga. Ganyan. Yung microphone ng iba. Pero, sa ganitong microphone, ang kanyang microphone ay nakapatayo. Yan, ganyan. Kailangan nakapatayo siya at talagang nakatayo naman talaga. Yan. Ngayon, kailangan nakaharap siya sa iyong katawan. Yan. Hindi po siya yung nakatagilid o kung ano pa man ang posisyon niya, nakatalilis ba, tagilid o gano'n. O kaya nakatalikod. Kasi pagka once na nakatalikod siya o ay mag-iiba yung tunog ng microphone. For example, hello, hello, o yan. Diba? Hindi siya gaano nasasagap yung iyong boses kasi nakatagilid. Nakatalikod naman. Hello, hello, hello. Ayan. Pag nakatalikod sa atin ang microphone. Ayan. Pero pag nakatalikod naman ay nakatagilid. Ayan. Ang sample niya. Hindi siya maganda pakinggan. Okay? Pero ihaharap natin. Ayan. Malinaw. Malinaw yung kanyang boses. Naririnig ko sa aking headset or headphone ay malinaw ang aking naririnig na aking sinasalita sa aking microphone. Kaya ganun po yung paglagay ng microphone. Huwag pong nakatagalikod o nakatagilid ang iyong microphone. Kailangan nakaharap sa iyong mukha ang microphone. At yun lang po ang aking tip sa microphone na to. Kaya kailangan ganun po yung gawin ninyo para okay yung kanyang sound. At isa pa, pag kayo po ay nagma-microphone, huwag pong masyado kayong mag-ano sa volume ng kanyang microphone. Kailangan adjust po ninyo ang inyong microphone depende sa kung saan kayo komportable. Halimbawa, medyo dikit. Ayan, ganyan. I-adjust nyo po ang microphone, huwag nyo pong isasagad yan dahil masyadong malakas. Yan.
Pero pagka ano siya, i-adjust nyo lang yung bawasan nyo lang. Depende sa inyong pandinig. Ganun po. Pagka nais nyo ng malayo ang inyong mukha, saka nyo po i-volume ang microphone para masagap kahit na malayo ang inyong mukha. Kaya nga po yun ay may adjuster para kahit na malayo ay malakas yung kanyang masasagap na boses ng inyong sinasabi. Yan. Tulad niyan, malayo ako sa, yan. Malayo ako sa microphone at naririnig ko ng malinaw yung aking sinasabi. Yan. Hanggang dito na lang. At yan po, ay sana ay nakakatulong sa inyo ang aking paggawa ng ganitong klaseng pag-set up ng ano, ng sound card. Yan po. Hanggang sa muli.